Ay, kawawa naman talaga yung whale. Tuluyan nang namatay. Ano na ba talaga ang nangyayari sa mundo? Last year din, tuluyan namatay yung whale dito sa Japan. At ito nga yung video last year no namatay na whale. Ang sabi sa news, wala na daw makain sa karagatan. Kaya siguro lumipat yung whale sa mababaw na tubig. Dahil normally sa gitna ng dagat ito nabubuhay. Ito nga yung last time na ibinalita na isa pang whale na pumunta dito sa malapit sa mababaw na tubig. Pilit din tinutulungan ng mga Japanese.
Gis
Ginagawa ng paraan na mapahila siya hanggang gitna ng karagatan.
Pero
Wala rin, namatay din. Kawawa naman. Ang sabi nga sa news, sa karagatan ay wala nang ganong nakakain ng whale. Iyon daw ang malaking dahilan kung bakit nagpunta sa mababaw na area itong whale na ito at hindi na nga kinayanan.
mo
Mukha nga daw nangangayayat ang whale.
kaya
Kaya iyon ang pinag-aralan dito sa Japan na ang malaking dahilan ay wala nang makuhang pagkain sa karagatan.
na
Nauubos na siguro ang mga pagkain nila sa ilalim ng dagat.
gat
Kawawa naman talaga, tuluyan na palang namatay. Ngayon ko lang nakita sa news.
ng
Nangyari rin kasi last year yan. Parang taon-taon na lang. Ano ba nangyayari talaga sa mundo? Kawawa rin naman ang mga hayop sa karagatan. Kung wala nang nakakain ganyan, maaaring tao din ang may dahilan kung bakit nagkakaganyan, walang mga makain ang hayop sa karagatan.
san.
Sana ingatan natin ang ating karagatan, hindi lang sa Japan, sa buong mundo.